So ayun, no, magandang araw sa inyo mga ka-farmer, no? Yun, meron na pong konting bubong ang ating kubo, no, mga ka-farmer. So ayan siya, kinakabit na nila. Yes! No, long span ang ginamit natin dyan. Tapos sa likuran po niyan, para hindi mainit, naglagay tayo ng insulation. So ayan, kinabit natin yan. Para makatipid tayo, imbis na chicken wire, alambre na lang, di ba? So ayan, medyo malaki-laki pa yung ating wala pang bubong. So ayan pa siya, oh. Pero ayan, oh, may itsura na, di ba mga ka-farmer? Ito pa yung bubong natin, oh. Dami yan. Tapos ayan po ang ating harapan mga ka-farmer. Malapit nang magkaroon ng itsura niya. Hindi na siya matsura mga ka-farmer. So habang nagpapagawa na kami dito ng bubong, papagawa na rin tayo dito ng septic tank. Yan. So ayun po yung tubo ng CR. Diretso po yan dito sa ating septic tank mga ka-farmer. So ito nga pala yung ating CR, no? So ito itsura niya mga ka-farmer. Doon, ayun po yung para sa abang ng bathtub. Ito po yung para sa abang ng ating tawag dito, yung lavatory. Ito naman po yung abang ng, ay sorry. Ayun pala yung sa tawag dito, yung pinapagawa nating, ay sinabi ko, basta doon ka maliligo. Ito yung shower pala. <laughs> Tapos ito yung lavatory. Ito yung CR, yung inidoro. Tapos ito naman yung para sa flooring na kanal. <laughs> Tama ba tawag dyan? Basta ayun para sa flooring dyan babagsak, no? So, ayan. Lapit na mo matapos, kinakarga na po nila ngayon ng insulator. Yan, yan, yan. Malupit tong mga gumagawa ko eh. Kasi wala nga kaming cutter. <laughs> Putang ina. Meron pala silang cutter na gawa sa yero. Tignan nyo. Improvise cutter yan, mga ka-farmer. Oh, yero po yan. Oo.
Diba? Oo, puta ina, diretso. May konting ano, kurba. <laughs> Papunta ng CamSur. So, ayan. Op, overlap. Para hindi masyadong mainit mga ka-farmer. So, ayan. Nilalagyan mo ng insulator. Tapos, yero. Tapos, sa loob niya, lalagyan na po natin ng plywood, no, mga ka-farmer. So, ayan. Naghahalo pa sila mga ka-farmer. Oh. Tuloy-tuloy pa yan. So, the boys ay sa camera. Hey! <laughs> Hey! <laughs> So, ayan siya. Diretso to. So, ayan, no. Oh. Lapit na matapos ang ating munting kubo, mga ka-farmer. Meron na siyang sinepa sa gilid. Tapos yan, lalagyan na ng plasing yan. Tapos sa likodan, lalagyan ulit nila. Onti na lang. Tapos dito nga pala ang ating kitchen, no? Ayusin natin yung kitchen dyan, mga ka-farmer. So, yun, tuloy-tuloy lang ang progress, mga ka-farmer. Habang nandito ang aking asawa, medyo masama ang kanyang pakiramdam. Boss, masama pa ba pakiramdam mo, boss? Okay ka na ba? Kawawa naman ang aking... So, ayan mga ka-farmer, no? Lapit-lapit na siya matapos. Mga <laughs> onting kembot na lang mga ka-farmer at matatapos ang ating munting kubo. So, ito nga pala si AtoTv. Don't forget to like and share my video, no? Pa-subscribe na rin sa aking YouTube channel, AtoTv, capital A, capital T, no? So, whoop, whoop, thank you po.